Ayun ano, at good morning po sa inyong lahat.
Good morning po.
So ayun, ngayon pong araw na to, papakilala ko sa inyo yung kuya ko. Kuya, yan, Rayman.
Good morning.
Oh, yan, nandito po siya ngayon sa Japan, nagbakasyon siya for 2 weeks. So ngayon, hindi tayo papayag na hindi niya matikman yung ramen.
Yes.
Yan, kuya ko kasi mahilig niya sa mga maming gala. So ngayon, pagkukumparahin natin yung maming gala sa ramen. So tara, pasyal na tayo. Let's go!
Let's go.
Ayun, let's go!
Tara.
Ay. So ayun, ano, papunta na tayo ngayon sa ramenan. Na, kuya. So, ramenan.
Ramenan, katabi ng cellphonean.
So, punta na tayo sa ramenan. Yan, papakainin natin si kuya ng ramen. So, o nga pala, pangalan ng kuya ko, Rayman.
Ramen. Hello guys.
Rayman. So, ayun, kakagaling lang namin sa mga kaibigan kong Japanese. Pinakilala ko siya dahil nga para pag magbabasketball kilala na siya. So, baka mamayang gabi meron kaming laro. Magaling kasi maglaro tong kuya ko. Ano to, MVP to eh. <laughs> Ito nagturo sa akin magbasketball eh.
MVP.
Saan ka nga MVP, kuya?
Sa Caloocan.
Ah, sa Caloocan. Yan. O, shoutout ka muna, kuya.
Shoutout nga pala kala Kap Jomar, Arnelio, Isyo, Snap ko family, sa BMI family ko, sa Motor Trade,
Yan. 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 O, yun nga.
especially kay Waki, Air Waki.
O. Yun, kay Waki, sa anak niya. O, sa <laughs> anak niya, si Air Waki, yun. Ayun, ano, bali 2 weeks lang ang kuya ko rito. After a week. One more week na.
Wow, one more week.
One more week, uwi na siya. So, ayun. So, hopefully, makabalik din siya rito by next year. Early next year.
First quarter sana mga
First quarter, sana makabalik siya. At saka, shoutout ka rin pala sa kambal ng kuya ko, kay Pilo. Shoutout sa'yo dyan sa Saudi.
isa munang pa-t-shirt dyan.
Oo. <laughs> Oh. So, sana, no, hopefully, no, maimbitahan din natin dito yung Diko ko. Makulit kasi yun. Kung ano yung sineryoso namin, yun yung kinulit naman ng Diko ko. Ano, kuya?
Yes, at saka year niya ngayon, Year of the Horse.
Year of the Horse.
<laughs>
<laughs> Okay, kain lang tayo ramen pagkatapos.
Pasyal, pasyal.
So, ayun, pasyal-pasyal na tayo. So, ayun, ililibot natin si kuya sa mga temple-temple dito. Shrine-shrine. So, ayun, tara na, punta na tayo sa ramenan, katabi ng...
Cellphonean.
So, let's go! <laughs> Andito na tayo sa paborito kong ramenan. Yan. So, tara, let's go.
Makakain na rin ng ramen.
Tikman na natin yung ramen na pinagmamalaki ko kay kuya. Okay, let's go.
あと15分。
You go po. Ah, so ano? So waiting pa pala kami konti dahil 11:30 pa yung bukas. Iyo, dozo.
いいよ。
So yun, dumating na yung kay Yuki-chan. Na, Mishiso, mukhang masarap.
Ang dami.
多 いたくさんダメ。
Taksan dati, dami, dami. Ang dami, madami, onaji.
Madami.
Madami, taksan.
Ayun. Miso ramen. Lang, wala pa yung chashu don. Ayan.
チャーシュー
Ayan, chashu don. Chashu don.
Sa akin to? Ang dami naman.
Let's go. Itadakimasu.
Tapos ito.
Garlic.
Yan, pwede. Tikman mo muna bago mo lagyan, kuya.
Taste.
Pagka hindi ayos yung lasa, tsaka mo lagyan ng bawang tsaka paminta.
Kain na.
Kain na na. チューチューだよ。味噌あるでしょ。
Kuya, ito maanghang to ah.
Bro, iiwasan ko yun.
Ay, tikman mo lang. Dip-dip lang. Ano? Ayos.
Pero dito pa lang mukhang mabubusog na ako.
Kaya nga ano salitan.
Sarap sila kumain, no? Dami.
Iba yung serving, no?
Oo. Marami.
Hindi, okay lang kahit di mabusin.
Kay Lakay, parang ano yun, corned beef.
Ay, lakay.
Magkano to sa peso?
400.
Pesos?
Set. Magkano na ba maming gala sa Pinas? Mga pares.
Kay Lakay same pa rin.
75? Pero yung layo, di ba?
Ang layo ng lasa. Hindi lasang Knorr.
<laughs> Hindi lasang betchin.
Hindi lasang betchin.
So,
Higit sa lahat, hindi siya frozen.
oh, hindi frozen. Usually talaga pumupunta ako dito sa gabi. Kasi nga nandun yung appetite ko.
Ito masarap po. Ang tawag dito?
Chashu don.
Ako, open pa lang, may nakapila na, no?
Kasi ito.
Kaya iba ng atake si Pilipinas eh. Tsaka dito eh. Ang atake ng Pilipinas, more on betchin. <laughs>
<laughs> Kaya nga.
And miso.
Miso.
Ito may miso to.
Meron niya.
Yung kay sa Pilipinas kasi, preso ano yun, lasang Pilipino. Katulad dito. Lasang Japanese. Ano mga Pilipino food ang gusto niya?
Adobo. Ano yun? Adobo. Giniling.
Giniling.
Bulalo.
Bulalo.
Ano yun?
Afritada.
Afritada. Afritada. What else? Mangga. Halo-halo.
Halo-halo?
Isaw. Isaw.
Isaw?
Isaw.
Barbecue?
Tapos. Hindi ko maubos. Humirit, humirit si Mare.
Second batch. Kailangan may panloob ako nung kasi makita na hanggang dibdib yung ito. Ina, nagtapon ako si.
Gago ka. Dami. Dami dito yun.
Sorry.
<laughs> Nakasanayan kasi sa Pilipinas, okay lang yung ganun.
<laughs> Palpak.
So ngayon, pupunta tayo sa mga shrines and otera. Yan, mga temples.
Ganda ng bike niya, Trexie oh. Pag nakita ni Daddy yun. Si Waki magilas pumadyak.
Oo.
Nagpunta kami ng ano, kasabay niya ano, di una, nag-aalala ako. Kasi siyempre, baka mamaya mapano eh.
Ah. Oo, kasi daskol-daskol yun eh.
Nung ano, puti, kasabay niya yung mga nagbibisikleta talaga, yung mga ano, nandun siya sa gitna oh.
Ah.
Ah, oo, lakas.
Malakas.
Sabi ko, angas na pala ng anak ko. Hindi na pamumal-mumal.
Dati ano lang, mums lang siya eh, no?
Oo. Dati itsura niya, puro pagka, ano na yun, panlaban lang sa pagkain.
Oo.
Hindi na, tsaka ayaw nang tumaba.
Kinukwento nga sa akin ni Tito Pilunya, si Waki daw nagpasayo ng Christmas party ng Snab.
Oo. Sumayaw eh. Nag Michael Jackson eh.
Oo. <laughs> Kinukwento ko kay Yuki si Waki nung kabataan noon. Puro Doraemon.
Oo.
Eh, no Chang, I told you this, yo. Waki sagoy, Doraemon tayo. Whole day tayo, whole day. Ilan taon na ba si Waki ngayon?
15.
15 na.
Ang bilis nga lumaki, nung 12 years old, di ka na itsura nun eh.
Sinlaki na natin eh, no?
Di pa naman siguro mga 5'9 and a half.
5'9 and a half.
Mga ganun.
Then,
Eh payat, kaya mukhang matangkad talaga. Tapos ang laki ng kamay. Old school yung mga motor nila eh, no?
sahod mo.
Hindi nakakatuwa dito eh. Pero magaganda pa.
Ayun, puro big bike oh. Puro Harley Davidson.
Ah. Ayaw mo magmotor dito, si.
Eh, mahal eh.
Ba't magkano mabaabot ng lisensya niyan?
Siguro mga 20 kalapad. Tapos hindi ka pwede mag-angkas for 3 years.
Ayos lang yun.
Tapos sabi nga ni Yuki, iranay. Na Yuki Chang, motorcycle, iranay na eh.
Ano yun?
Iranay, no need. Hindi kailangan. Dahil tulad ko, ako magkakaanak na kami, paano pa ako makakabiyahe?
Akin naman, parang mas gusto ko lang, para mas easy access.
Oo. Okay naman din motor.
Kasi sanay ako eh, na ano eh, motor-motor lang.
Kaibigan natin, si ano, si Uman. Uman, shoutout sa'yo. Yun, may motor yun. Nakamotor siya, naka big bike.
Ano siya?
Kaya lang, nasa Chiba siya. O, shoutout sa inyo dyan sa Chiba, Uman.
Eh, ilang minuto? Ilang minuto yun?
Mga, Yuki-chan, how many hours will it take for us to be able to get to Chiba?
3 or 4.
Oh, 3 hours or 4 hours. Malayo.
Pag train.
Train wa?
3?
Hindi daw niya alam kung gaano kalayo yung train.
Wala, hindi na ba uwi sila Uman? Bakasyon, bakasyon.
Si Uman may asawa rito, half Pilipina, half Japanese.
Ah, okay.
Paring Uman, kapag ka may time, magkita tayo. Ayun, sana pala, no, pagka may time si Uman, yung kaibigan ko rin nandito rin sa Japan, mga kasamahan natin dati yun sa boxing tsaka sa gym.
Ba naka-basketball pa natin yun?
Oo, nakaka-basketball pa namin. Yun lang pala ang ibang-iba rito, kuya. Di ba sa Pilipinas, uso yung basketball, yung mayat maya.
Oo.
Dito hindi, may schedule lang kayo. Once a week, twice a week. Tapos yung pagkatas ng basketball, uwian na. Kasi nga may mga trabaho. Kumbaga fast pace dito. Tsaka hindi kasi uso late, kaya yung mga Hapon, pag uwi, diretso ano na yun, tulog na yun. Hindi tulad sa Pinas, di ba? Pagkatapos basketball, uwi, inuman, kinabukasan late.
Oo. Ah, hindi uso late dito.
Hindi uso late dito.
Eh, papauso natin.
<laughs> <laughs> Yun nga rin po pala yung mga ibang, yung mga malaking adjustment na mga ginawa ko rito, no, nung pagdating ko rito. Pero ngayon, nakasanayan ko na siya. Kumbaga, lagi na akong on time, hindi na Filipino time. Lagi kang 20 minutes earlier, ganon.
Earlier.
Yun isa sa magandang kultura ng Hapon. Hindi sila Filipino time.
Japanese time sila, gano'n.
Japanese time sila.
<laughs>
Kalsada, ibang-iba, no, sa atin.
Oo.
First time po ng kuya ko dito, ne, kuya. First time niya rito, first time.
First time. Winter pa.
Winter pa.
Hindi sanay ang balat Pilipino sa ganito kalamig.
Oo. Pupusyaw ka rito. Ah, kuya ko pala lagi yan nakamotor kaya maitim.
Brown lang.
Ah, brown pala, brown kaya brown. Pero talagang ako yung light skin sa amin ang tatlo. Silang dalawa kasi nakuha nila yung kutis ng nanay ko. Mulato, mulato ba tawag doon?
Oo, yata. Kaya ano, yung Chayo Monkey.
Kayo manggi. So, Pilipinong Pilipino. So, ang nakuha ko naman sa daddy ko tsaka sa lolo ko, nakala mo Hapon. Ne, Yoko Chang. Anthony wa Japanese mitai desho.
Si Jaisel kasi Black Stallion yun.
<laughs> Kabayo. Pag nakita mo yung mga kalaro ko nga, parang lalaki ng mga binte pero tutulin.
Oh.
Hindi ko alam kung ba't matulin sila dahil malakas sila o hindi matulin na athletic eh, matulin na, ano ko ba sabihin yun?
Baka sa akbang.
Hindi, siguro kaya ako natutulinan dahil hindi sila napapagod. Dahil walang bisyo, tsaka mga bata pa.
Oh, isang factor yun.
Pero yung pagiging athletic na shifty, shifty ba? Hindi sila ganun.
Explosive.
Oo, hindi sila ganun ka-explosive.
Eh, sabi mo nga, yung basketball sa kanila dito is every once a week, twice a week.
Oo.
Eh, sa Pilipinas, every hour eh.
Hindi, tsaka dito kasi hindi nila kabuhayan yung basketball. Hindi katulad sa atin, di ba may mga tambay, yun na yung kabuhayan.
Oo. Ah.
Dito hindi. Talagang laro-laro lang sila. Yan, yung nilalaruan ko nga po palang liga dito na makikita nyo, hindi sila ganun ka-competitive, hindi katulad sa Pilipinas. Pilipinas talagang, no, yeah.
Mm.
Ibang iba.
Dayaan dun eh. Iba yun, madaya. Madaya, magaling na madaya pa.
Oh, yun, mahirap kalaban, magaling na, madaya pa. Yung magaling lang, magagawang paraan eh, no?
<laughs>
<laughs> Yung magaling na madaya, mahirap kalaban yun. Tapos nasa, ikaw pa yung dayo.
Shoutout sa mga Muson ha.
Oh, yeah.
<laughs> Magagagaling na madadaya.
Oy, Minong, Nano.
<laughs>
<laughs> So, ayun, tara na, punta na tayo sa ano, shrine. Let's go!
Yeah.
Hello po.
疲れるよ。
So ayun po, ano, hinapon na kami, kapapasyal. So paano, hanggang dito na lang to. Hanggang sa muli. Paalam! Yan, isang mabilisang kain lang muna tayo tapos karaoke. 7-Eleven lang to, nana chicken tapos rice.
The instant.
Hoy! Wax, kamusta?
Ayos.
Huwag lang, wag lang.
Okay. Hello.
Hello.
Ano? Sabi ko na sa'yo, huwag ka mag-vape eh.
Nagbe-vape ba ngayon?
Nahuli siya ng tatay.
Saan, saan?
Hey ah.
Kasi, di ba yung vape ni Kuya Makoy nandito? Eh, kanina, ay kagabi, tumahay ako, edi kinuha ko. Tapos sinubukan ko lang, naka-isang puff lang ako. Tapos bumaba si tatay.
Na.
Natatay daw siya, edi nagbuhos na ako, inayos ko na. Edi nahiga na ako. Paglabas niya, sabi niya nag-vape ka pa, akala mo di amoy, tapos edi susumbong kita sa daddy mo, sabi ko gano'n. Tapos yun, edi inunahan ko na. Sinubukan ko na sarili ko.
<laughs> Gago ka. Gago. <laughs> Sinumbong sa sarili ko. Sarap ba mag-vape, Wax?
Pag nag-vape ka, hihina yung baga mo.
Diba?
Tapos, yung kapayat-payat mo, yung gusto mong basketball player na maging, mababaliwala yun.
Nakakwenta-kwenta yung vape.
Yung baga mo, pambata pa, hindi pa fully developed.
So.
Nagigets mo?
Oo.
So, 15 ka pa lang eh. Tsaka paano mo ko tatalunin one on one niya kung nagbe-vape ka na?
Tsaka nung baby ka, mahina yung baga mo, kaya pinagamot ka pa.
Ayun nga.
Tapos ngayon magbe-vape ka.
Pag nag-vape ka, Wax, you will not be able to keep the same energy when we meet.
I am giving you an advantage that you may think.
<laughs>
And yet, you are reconciling with it. Why is that?
Ba't ikaw, hindi ka pa naliligo?
Eh, ang dami kong ginagawa dito. Wala akong oras para maligo.
Wow!
Wow!
Oh, ako sampay. Ako laba, ako luto, ako pagluto sa bahay, labas ko aso. Oh.
Ah.
Sino nakatira dyan?
Ako, daddy.
Oo, eh. <laughs>
<laughs>
Ikaw pala yung loko eh. Kaya siguro akala mo pwede ka na mag-vape dahil ikaw lahat gumagawa dyan. Nagkakamali ka.
Kaya, ano kinakain nyo?
Wala, nag-quick ano lang kami.
Mabilis ang kain lang, manok tsaka kanin. 7-Eleven.
Na all.
Laki, Englishin mo nga Tita Yuki mo.
Kamustahin mo lang.
Kamustahin mo lang.
Teka, naiyak.
Huwag ka mahiga.
Ba't ka mahiga?
Ayuki,
Hello.
how are you doing?
I'm fine.
How are you doing?
Hi, how are you doing, Dad?
<laughs>
何
How are you doing? How are you, mitay na?
Oh, I'm fine. And you?
I am doing the very best of my life. What are you guys eating?
What are you guys eating? What are you eating?
I'm eating. えっとね、chocolate and banana tart. Banana tart. Yes, delicious.
Yuki, tell Waki, why are you using the vape?
I, huh? 何あ、why?
Why are you vaping? It's bad for you.
そうそうそう、ダメだよ、bad だよ。Stop,
Stop vaping.
stop, stop, vape.
The first anime that I watched when I was a kid was Doraemon, and my father used to bought me all the CD that is always the same.
すごいでしょ？ペラペラでしょ？
すごいね。なんでね、ワッキーすごいじゃん、English。
うん。うん。うん。
アメリカン人じゃん。
うん。うん。
Yeah, American version.
いや、
Yuki-chan, ano, Wak.
Eh, kakain na rin ako.
Sige na.
Ayun na, Wak. Bye-bye.
Yeah, bye-bye.
バイバイ。
Mag-vape ka ulit.
Mm.
Pag uwi ko, yari ka sa akin.
<laughs>
Hintay mo.
Hindi na ako mag-vape.
Iniipon ko lang yung inis ko sa'yo eh.
Bibidruhin na pag uwi dyan, Wax. <laughs>
Hindi na, wala na. Tapos na yun. Tapos na yung phase na yun.
Sige na.
Mm.